Ito pala, nandito pala sa twenty twenty-two. Ito. Ah, ito po yun na ang sabi, at ngayon ay ipinamamanhik ko sa inyo na inyong laksan ang inyong loob sapagkat walang buhay na mapapahamak sa inyo kung hindi ang daong lamang. Ito po yung sinabi ko mga kaibigan, no? Na kung ano yung sa dito pa lang sa verse twenty-one, twenty-two pala, iku-, ikinuwento ni Pablo kung ano ang mangyayari. Hindi pa naganap ay ito po yung sinabi niya. Pero yung nakaka-amaze po mga kaibigan kung paano po nangyayari, no? Mababasa po natin, di ba, dito sa dito sa um, twen-, sa thirty-nine. So, so ganito po, no, mga kaibigan, ba-, bal-, uulitin ko pong pagbasa mula po sa te-, twenty-one. At nang maluwat nang hindi sila nagsisikain ay lum-, tumayo nga si Pablo sa gitna nila at sinabi, mga Ginoo, mga kinig sana kayo sa akin at hindi umay sa kita at nailagan ang kapinsalaang ito at kapahamakan, no? Kasi hindi sila nakinig kay Pablo eh, no? Ang pinakinggan nila yung, yung ano, yung tao dahil mataas, may ranggo at yung may-ari, no? Hindi sila nakinig kay Pablo na si Pablo ay may nag-guide sa kanya, ang ating Panginoon. Dahil isa lang naman siya ordinaryong tao. Ngayon, ganito ang nangyayari. Kaya sinabi niya dito sa ano, sa verse twenty-two, na at ngayon ay ipinamanhik ko sa inyo na inyong lakasan ang inyong loob sapagkat walang buhay na mapapahamak sa inyo kundi ang daong lamang. So, walang mamatay, no, kahit isa sa kanila, kundi ang masisira yung barko lang. Ngayon, ating basahin po yung talata kung paano po nasira yung barko, no. Ah, nakaka-amaze po, di ba? Pe-, ah, pero basahin ko po muna sa Bisaya, ano? Kay diingon dinhi sa Bisaya nga, apan karon naghangyo ako kaninyo na dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay, di ba? Ang barko lamang ang mapildi. Mapildi gyud ang barko. Mao na siya, no? So Kung sa Tagalog medyo ma mahirap-hirap ka intindihin lalo na at hindi tayo Tagalog dahil ang ang naka naka nakasulat kasi ay ngayon ay ipinamamanhik ko sa inyo na lakasan na lakasan ang inyong loob, no? Ang sa Bisaya naman mas, ah, mas ano nako, mas feel nako ning sa Bisaya kay na makasabot masabtan nako dinhi. Apan karon naghangyo ako kaninyo, mas ano nako ning word sa Bisaya, mas, ah, na murag na na ako yung na unawaan ba, naintindihan, nakasabtan gyud nako. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mama, mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay. So sabi sa Tagalog mahirap. At gayon ay pinamamanhik ko sa inyo, di ba? Pinamamanhik, ganun pala yun kung hangyo, another word pala sa Tagalog is ipinamamanhik. Eh kung kung hindi ko alam ay another meaning, di ba? Ipinamamanhik. Namaman, kung sa ano pa, namamanhikan, pinamamanhik, ewan ko. Kaya ang hirap po talaga, maganda po talaga merong ano, ibang words na yung naunawaan po natin, kaya pwede natin i-compare-compare, no? So, ganun pala yun. Kaapan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay. So in Tagalog, at ngayon ay ipinamamanhik ko sa inyo na inyong lakasan ang inyong loob, sapagkat walang buhay na mapapahamak sa inyo kundi ang daong lamang. Hmm, okay. So yan, no? Ngayon, tingnan natin mga kaibigan kung anong nangyayari doon sa daong, no? Tayo natin sa thirty-nine. thirty-nine ba yun? Tingnan natin kung dito mabasa. At nang pagkaumaga na, ay hindi sila makilala, ay hindi nila makilala ang lupain. Datapwat nababanaagan nila ang isang luok ng dagat na may baybayin, at sila'y nangagsang-usapan kung kanilang maisadsad ang daong doon. At inihulog ang mga sinipete. forty. Buo, busag iputol nila ang mga higot sa angkla.
So, sinepete yun pala, angkla pala yan. Sa Tagalog pala is sinepete. At kanilang pinababayaan sa dagat. Samantalang kinakala, kinakalag ang kinakalag, kinakalag, paano ba yung pronunciation nito? Kinakalag ang mga tali ng mga ugit. At nang maitaas na nila ang sahagin, ang layag sa unahan ay nagsipatungo sila sa baybayin. Continue natin basahin dito. Sa forty-one. Datapwat pagdating sa isang dako na pinagsasalubungan ng dalawang dagat, ay kanilang isinasadsad ang daong, at ang unahan ng daong ay napabunggo. So ito po yun, ano? So sa hindi pa nangyari yung sinabi na ni ano na sinabi na ni Pablo kung ano yung mangyayari. Yung mga tao walang mga matay, ngunit ito lang yung daong or yung barko, daong sa Tagalog, no? Yung barko lang ang masisira. So ganit dito to. Ito na yun. Datapwat pagdating sa isang dako na pinagsasalubungan ng dalawang dagat, ay kanilang isinaz-, isinadsad ang daong at ang unahan ng daong ay napabunggo. Nabunggo, no? At tumigil na hindi kumikilos. Imagine, datapwat nagpasimulang magkawasak-wasak ang hulihan sa kalakasan ng mga alon. <clears throat> So ganito mga kaibigan, imagine, no, ang ito sinabi pa lang ni, di ba sinabi po ni ano doon, ni Pablo doon sa verse twenty-two na walang, walang mga matay, ngunit yun lang daong ang masisira. So sa sinabi niya doon, hindi sa ganito nag-, nangyayari, ano? Ma-imagine natin, nabunggo yung, nabunggo, nabunggo at tumigil, hindi makakilos, and then nagkawasak-wasak ang hulihan dahil sa lakas ng alon, no? Si Lord ang gu-, ang nag-ano pa rin yan eh, no? Yung ganun ang mangyayari. Imagine.
Yun yung sinabi niya na wa, hindi walang mamamatay, yung ano lang masira yung daong. And then sa ganitong sitwasyon nangyari, no? Nabunggo. Ngayon, basahin natin ang forty-two, at ang payo ng mga kawal ay mag ay pagpatayin ang mga bilanggo. So, papatayin dapat yung mga bilanggo, no? Dahil para hindi makatakas, siyempre bilanggo yun eh. Pero dahil kay Pablo, no? Dahil kay Pablo, ayaw ng ano. Teka, basahin natin. Upang sinumang huwag mga kalangoy at makata, makatanan, no? Makatakas, makatanan. So, ito yon. Ngayon, sa forty-three, datapwat ang centurion ay pagkaibig na iligtas si Pablo. Imagine, dahil kay Pablo, kaya doon po na ano, na-feel ko po na God is so amazing in this way. Sa ganitong paraan po niya ginamit, mga kaibigan, na para hindi masaktan si Pablo. May isang taong ayaw saktan si ano si Pablo, no? Ganun po si Lord talaga, amazing. No, ang ang ganda po ng mensahe, sabi dito, datapwat ang centurion sa pagkaibig na iligtas si Pablo ay pinigil sila sa kanilang balak. So, nawala yung balak na yun, yung patayin yung mga bilanggo dahil kay Pablo. Imagine, kaya naligtas. Dahil kay Pablo naligtas po ang lahat. At pinigil sila sa kanilang balak at ipinag-utos na ang mga makalangoy ay magsitalon at ang mga mga unang magsidat ah, at mga unang at mga unang magsidating sa lupa. So, ibig sabihin yung makalangoy, tumalon na para makaunang makapunta sa ano, sa baybayin, ano? Siyempre marunong lumangoy. Yung hindi marunong lumangoy ay mag ano ng mga ano, yung mga life saver, saving, yung mga ano ba diyan, ba, mga kung may salbabida, o ano ba, whatever na pwedeng anuhin nila para makapunta sa baybayin, ano? So, doon po na-amaze po talaga ako dito sa nangyari ba. Yung sinabi pa lang ni Pab-, ni Pa-, sinabi ni Pablo na walang mapahamak, ngunit itong daong lang. Tapos, yung nangyari sa daong ay ganun ang ganun, paano nabunggo siya. 'Di ba? Nabunggo. Parang Titanic. Parang Titanic na bunggo.
Pero lahat sila ay na ano, na lahat sila ay naligtas, no? Amazing, di ba? Yun po mga kaibigan, naalala ko tuloy yung doon sa istorya ni, sino ba to? Si Abraham ba yun? Na, di ba kung may sampu, may limang sumampalataya sa Diyos ay hindi na niya sisirain. Di ba una-una nagalit, nag-, dahil sa galit ng Diyos, gusto niya sirain lahat. Tapos sabi ni Abraham ayun na, kung merong fifty katao na manampalat-, sumampalataya sa kanya, sisirain pa ba? Hindi na. Tapos sabi thirty, twenty, ten, hanggang five, hindi pa rin, di ba? Ay, dahil kay Pablo lang, iisang tao, hindi sila napahamak. Kaya mga kaibigan, doon tayo sa mga taong sumampalataya sa Diyos, doon tayo la-, makipagkaibigan dahil tiyak ligtas tayo. Ililigtas tayo ng Diyos dahil sa mga, ano, sa mga taong tapat sa Diyos, no? Si Pablo ay naging tapat po sa Diyos. Imagine, he declared na, uh, di ba, meron siyang de-, deklarasyon na siya ang, teka, saan ba yun mabasa? Mas maganda ipakita natin para Yan po mga kaibigan, uh, sa verse twenty-three. Acts chapter twenty-seven verse twenty-three, ang sabi po ni Pablo, sapagkat ng gabing ito ay tumayo sa tabi ko ang anghel ng Diyos na may-ari sa akin at siya namang pinaglilingkuran. Na in Bisaya, sabi dito, kay kagabii ang Diyos nga maoy na nag-iya kanako ug maoy akong gisimba, nagpadalag anghel. Diba? Gideclare niya nga ang Ginoo maoy iyang gisimba. Nga miingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok, kinahanglan moatubang ka sa emperador ug sa Dios. Sa iyang kaayo maluwas kaninyong tanan tungod kanimo. O, di ba? Dahil kay Pablo, mga kaibigan. Bakit sa sa, sa Tagalog na nagsabi, huwag kang matakot, matakot Pablo, kailangan ikaw ay humarap kay Cesar at narito ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang lahat ng kasama mo sa paglalayag. O, di ba? Sa Tagalog ganyan, pero sa Bisaya mas kasabo, mas nasabtan nako ang sa Bisaya nga mao'y giingon nga nga miingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok, kinahanglan moatubang ka sa emperador og sa Dios. Ay sorry. Pablo, ayaw kahadlok, kinahanglan moatubang ka sa emperador ug ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Yo, di ba? Tungod kay Pablo naligtas ang tanan, mga higala. Kaya uh, nakaka-amaze, na-amaze po ako dito sa uh, mensahe dito about sa, masabi ko talagang milagro pa rin, milagro ito. Dahil siya lang naman, ang Diyos lang pwedeng magligtas eh. Imagine, niligtas niya ang lahat, no? Alang-alang kay Pablo, no? Kaya hindi, masabi natin na hindi pa lahat na sumampalataya kay Pablo dito eh. Dahil si Pablo, ano lang din naman siya dito, nakisakay lang din siya sa barko eh. Hindi pa kilala ang Diyos dito. Pero ito, in this way, narinig nila ang Diyos sa pamamagitan nito, no? Ang pagsabi ni Pablo na uh, siya siya ni na nituo sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo. So, na, marinig na ng tao. At syempre kung kung ikaw makali, maka maka makaagi og kaparehas ani nga milagro, motuo jud ka sa Ginoo, di ba? Imagine naa na naa sa naa sa kanang dalangpanan tapos giligtas, naligtas, di pa jud ka moduol sa Ginoo niya ang giingon ni gideclare ni ano ni Pablo nga ayaw mga higala kon mamati unta kamo, di ba? Ingon niya sa una kanato, uh, unta kamo kanako ug wala molawi gikan sa Creta, dili unta kita mahiagom niining tanang da kadaot ug kapildihan. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay. O di ba? Siyempre sa kanang naa ka sa dagat, sa laot, unya alon-alon, hadlok gyud ka eh. Pero mao ni ang giingon nga way mamatay. Kay gabii sa kay ka kay kagabii ang Dios nga maoy na nag-iya kanako ug maoy akong gisimba nagpadayeg nagpadalag anghel nga miingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok, kinahanglan moatubang ka sa emperador ug ang Dios sa iyang kaayo moluwas kaninyong tanan tungod kanimo. O di ba kung makadungog na kag ani nga mensahe sa oras sa kanang kagipitan o mga kahadlok nga mga panghitabo nya naay tawo nga niingon nimo, siyempre nya naligtas ka, posible di pa jud ka motuo naay Dios, di pa jud ka mo ano. So mao na ning way pud ni God nga uh, para molawak ang faith sa mga tao tungod sa mga ani nga panghitabo, no? Isa na pud ni siya na, na amaze jud ko ani nga milagro gyud ni. Kaya amazing. So sa dinhi sa chapter na ano, mao ra ni akong ma ma-share mga higala, no. Pero kung otrohon nato nigbasa, daghan pa jud nig makuha, masig isa lang ni, masig kaning chapter twenty-seven lang. Kung otrohon nato basa, naa na pud tay makuha ani nga kaayuhan ba nga mga mensahe. Pero sa karon kani lang kay murag na dili jud ko na-amaze ba nga sa pag-ingon nga walay mapahamak sa inyo, walang mapahamak sa inyo, kundi ang daong lang. And then sinabi pa lang tapos kung paano nangyari, kaya na-amaze ako, la, milagro to ah. So ngayon mga kaibigan, ako, ako po'y magpapaalam na. At sana po sa, samahan niyo po ako sa aking Bible study, live Bible study po, no? Babasahin ko ang talata and then yung yun ano, yung naunawaan ko, yun po ang i-share ko po.
Kayo po, kung gusto niyo pong mag-join sa akin live, pwede po kayong, sino man kayo, you can join me live here, then reading the Bible, and then sh- share natin, pagbulay-bulayin natin. Magandang topic po itong salita ng Diyos. Sa totoo lang mga kaibigan, ngayon ko lang po ito binasa. At ito po ang ibinahagi ko po tungkol po sa milagro na ang two hundred seventy-six katao ay hindi napapahamak. Imagine po. So amazing God talaga. Kaya panghawakan natin ang salita ng Diyos. At ito po, sa pamamagitan nito ay mas lalo pong lal- lalawak ang ating kaalaman tungkol sa Kanya at uh, titibay ang ating pananampalataya sa Kanya. Dahil kilala natin siya sa pamamagitan ng ating pagbabasa nito sa mga salita niya, no? Kaya basahin natin mga kaibigan, dahil ang salita ng Diyos para sa akin is nagkakaroon ng buhay po sa sarili po, sa sarili ko po, sa ating lahat, hindi lang po sa akin. Ako, may testimony kaya nasabi ko sa sarili ko po because marami pong mga verses na, la, masabi ko na, la, na, tugma to sa akin na. And then, minsan may ginagawang masama, ala, pinagalitan naman ako ni Lord, God reminds me. Alam niyo po, talagang amazing si God, nagtutuwid po siya pag nagbasa po tayo ng Bible at ni-recognize po natin na itong Bible ang bali guide natin. God will talk to us it is. Sa dito po, lagi, hindi po siya nagsasalita ng kagaya sa tao sa tao, no? In different ways. Ako masabi ko talaga, in different ways, God talk to us. Pero, pero nasa sayo, sa inyo kung paano kayo kinausap ng Diyos. Tiyak po, malalaman niyo yan pag tayo, kayo ay anak na rin ng Diyos. So hanggang dito na lang po and God bless po sa inyong lahat. Thank you so much for coming sa nandito po kanina.